Guys, punta natin yung mga naliligo doon. Waterproof na yung cellphone natin eh. Pagkahulog, goodbye. Ayan. Naliligo ang mga katropa pips natin dyan. Ayan.
Yo, bye. How are you, man?
Ah, ayan si ating kapatid. Ito ano to? Ah, 360. 390 to. Wala mang tonti. Hindi lang 360 to, 390 to. Di pala ako lugi sa pinagawa kong swimming pool.
Kinakain to eh. Oh, kinakain to.
Yan.
May suka ka niya. Sarap yun.
Eh? May iba kinakain.
Ayan.
May iba nakakalasa.
Ayan ang mga ano natin, mga katropa pips natin, guys.
Maligo ta sa imong best dong. Dako pa na yung best dong.
Ayan oh.
Basta.
Oh, yung may mga papa.
Ayos ba yung pinahanda kong ano?
Oh.
Paliguan?
Ano, matindi yun pag nakakapit.
Ayan oh.
Hey, welcome to the club.
Ah,
Ayan. Yes.
Oh. Dala na ako niyan, yung sa labay.
Kargar, nandyan na? Maraming kuha?
Marami na rin.
Lalo pagka
Ha?
10 kilo na yon.
Tuklap yung balat mo, kailangan dandahan. Pero ang sakit.
Ano ba content mo dyan, be?
Hindi kontento.
Ha? Ano kung hindi content?
Sinishare.
Baka masira yan.
Sinishare ko lang yung Sinishare ko lang nito sa ano, New Orleans.
Yan. Oh, tama.
Iba naman tayo eh. Ada. Ayan. Oh, tuwang-tuwa sila sa pinagawa kong beach oh. Ayan oh.
May hotel pa.
Ano?
Hotel.
Diyan sila natutulog, yan.
Yan. Tigi-tigi isang kwarto, no?
Alam mo naman tayo, sa rooftop tayo lahat.
Yung pala gumagawa, nag-welding.
Ayan oh.
Sa rooftop magpipintura. Ang yate, ang yate, ang yate.
Andun sa kabila.
Hindi, yate, yate.
Yate. Yate, yate.
Tingnan nyo naman guys, holiday dito guys. Yung mga kasambahay ko guys, ayun, nanghuli ng isda guys, oh, mga kasambahay oh.
Nag-alaga ng aso.
Maliit, maliit.
Oh, lato, lato.
Ayan oh.
Mabuti wala.
May lato rin tayo dito. Ayan.
Lato, lato.
Ayan, lato yan. Imikos-mikos mo na yan, kabayan. Imikos-mikos mo na yan. <laughs> Natuntuan si Zero.
Hindi naman nangahabol yan eh. Pag nasagi mo lang.
Sa buwan ng June, marami yun. Ah, buwan ng June.
Yan, yan.
Pero pag ganito, wala. Bihira.
Yan.
Ayan yung huli nila.
Si Darren, no?
Nawala naman yung lamig.
Si Torpa Pips from Libado ah, parang lugi, lugi tayo 5 real na ano ah.
Wala pa nga araw.
<laughs>
Hindi na yung mukha ko eh. Mamaya pag init, wala na.
Dong, okay na yung?
Ako na.
Ayan mga kaibigan natin taga Canada, dumayo pa. Ayan. <laughs> Taga Canada yan.
Ano ba, Canada, Pampanga ba?
<laughs> Ito Los Angeles, Los Angeles. Los Angeles, Cebu. <laughs>
Pwede ka mag-vlog talaga eh.
Yan, yan, ano yan guys, yung nasa dulo na yan, yung MGM Arena yan.
Sugal. Sugal.
Yan doon sa dulo, MGM Arena yan, yan ang nag-aawayan ni Pacquiao.
Bibigyan silang pera.
Malaki yun.
Yung may-ari. Kaya yung inuubos nila, hindi nila pera yun.
Bawal bang magkano doon?
Laki ng bahay kubo nila oh.
Well, may isla pala dyan.
Ah sir, kaway muna sa ating vlog sir. Ayan si sir. Ayan yung ano natin. Ito, ito. Ito matindi. Ito si sir, di marunong kasi lumangoy ito eh. Kaya nandyan sa mababaw lang eh.
Hindi marunong.
<laughs> Ayan, ano yung pinagagawa nito? Tingnan nga natin kung ano yung naglilinis ng ano.
Ayun oh!
Ayan, huli ni sir oh. Ayan.
Ganda.
Ito yung main event natin. Ayan.
So guys, shout out sa mga taga Samyang.
Yan, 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 ayan.
At saka yung mga kasamahan ko sa Houston, Texas.
Ayan, ayan, ayan.
Nandito kami ngayon guys sa Houston, Texas guys.
Ayan ang sinasabi ko sa inyo.
Outing, outing.
Ayan ang sinasabi.
Oh, what's up guys? What's up? What's up?
What's up? Okay.
Welcome, Hawaii.
Ayan, ayan. Ayan oh. Tirada mo na yan.
Paano nga nabubugaw? Ha?